Masusubukan nga raw lalo ngayon itong si Kai Sotto dahil mula sa training nito sa N B A minicamp hanggang sa N B A Summer League ay masasabayan pa ng palapit na FIBA O Q T at sasabay ang training nito sa Gilas Pilipinas. At isa itong si Kai Sotto sa sinasabi ni Coach Tim magagamit na player para makounter ang mga player sa Latvia at Georgia at ang tune-up game na magaganap kontra Gilas at sa bansa ng Turkey at Poland. At dito nga raw masusubukan si Kai sa N B A player na isa ngayon sa star player ng Houston Rockets. Tara, pag-usapan natin yan. Alam natin ngayon ay sumasabak na sa N B A minicamp training itong si Kai Sotto. At ayon nga dito kay Coach Tim na maganda ang nagiging resulta ng training nito sa U S at nagagawa nito ng maayos ang kanyang trabaho dito mula nga nang tanggihan nitong si Kai Sotto ang offer ng Hiroshima Dragonfly sa B-League. Eh maraming rumors ang lumalabas patungkol sa secured spot ng araw nito sa N B A League dahil confident ng araw ito na tanggihan ng mga offer ng ibang liga at talagang focus ng araw ngayon ito at talagang subsob sa training para sa parating na N B A Summer League. At after nga ng two weeks training and preparation nito sa N B A minicamp, eh babalik ito dito sa Pinas para naman sa magiging training nito sa ating Gilas Pilipinas team sa parating na FIBA O Q T dahil alam natin kung gaano kahalaga ang FIBA Qualifier Games na to na parating at isang araw ang O Q T sa susi para makapasok tayo sa FIBA Asia Cup twenty twenty-five at yan ngayon ang tinatarget nitong si Coach Tim. At bago nga ang mismong O Q T, eh magkakaroon nga tayo ng tune-up game kontra sa Gilas at dalawang bansa na Turkey at Poland na isa sa mga team na maaari nga raw natin makatapat sa FIBA O Q T na parating. At dito nga raw masusubukan itong ating batang sentro kontra dito sa sentro ng Houston Rockets na talagang namamayagpag ang pangalan nitong si Segun Alperen na maaari nga raw makatapat nitong si Kai Sotto sa oras na makaharap na ng Gilas Pilipinas ang bansa ng Turkey kung saan mismo naglalaro itong si Segun. At talaga nga naman dito nga raw masusubukan itong si Kai Sotto dahil alam natin ang kalidad din ng laro nitong si Segun sa team ng Houston Rockets at nakita natin yan itong season lang ng N B A League. At ngayon nga ay meron nga tayong tatlong under observation na player sa kanilang mga injury tulad ni Dwight Ramos, Justin Brownlee na wala pang balita ngayon sa kanilang mga conditioning at kung magiging available pa nga ang dalawang ito sa FIBA O Q T na parating at A J Edu na ngayon nga isisikapin ng araw na makapaglaro sa parating na FIBA Qualifier Game. Sama pa natin itong si Malonzo, pero good news dahil si Japeth Aguilar ang magiging replacement nito at malaki ang tulong nito para kay Kai sa ilalim. At balik tayo kay Kai Sotto. Pabor nga raw ngayon kay Kai ang timing para sa N B A Summer League dahil bago nga mag-tryout, eh dalawang Training na ang napaghandaan nito mula sa training sa N B A minicamp at training nito kay Coach Tim Cone sa Gilas Pilipinas. E talaga nga naman na alam natin na ibang klase mag-prepared ng mga player itong si Coach Tim pagdating sa strength and conditioning ng mga player. At talaga nga naman na nakita natin yan mula sa P B A League hanggang sa hawakan nito ang Gilas Pilipinas. E talagang napakaganda ng conditioning na nangyayari ngayon sa ating mga Gilas players. Kaya naman pagpasok nga raw ng July sa mismong buwan ng N B A Summer League, eh masasabi nga raw na fully condition na itong si Kai Sotto, lalo na sa pagsalang nito sa Summer League dahil mula sa training nito sa N B A Minicamp at Gilas Pilipinas, eh talagang malaking tulong ang mabibigay ito kay Kai Sotto natin at sapat nga raw ang training nito mula sa N B A Minicamp at kay Coach Tim para sumabak na sa N B A Summer League. Kaya naman ngayon eh talagang masusubukan nga raw ang kakayahan nito at determinasyon bilang isang player at isang mahusay na sentro dahil sunod-sunod na challenge nga raw ngayon ang talagang pagsasabakan nito, and not bad dahil lahat yan ay may big part para sa kanyang mga magiging karera pa at malaking tulong ang experience na yan sa magiging karera pa nito sa mga liga na kanyang pagsasabakan.